Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Naging mainit sa balita nung nahuli ang TZun Yuan Tech sa Bamban, Tarlac. Kasama sa mga ilegal na gawain sa Baofu Compound ay money laundering, cyber hacking at human trafficking. Pati ang alkalde sa maliit na bayan ay sangkot dahil sa kanyang yaman at malihim na pagkatao. Nabanggit din kung may mga politikong nagpoprotekta sa mayora. Pero may isang issue na mas malaki pa sa lahat ng problema ng Pilipinas na tila nakalimutan na. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang nasa likod ng mga ilegal na gawain ng POGO ay grupong peligro sa seguridad ng buong mundo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Mainit ngayon ang balita hinggil sa alkalde ng Bamban sa Tarlac dahil sa maraming hindi kapani-paniwalang ipinahayag nito sa dalawang Senate hearing. Ilan pang issue ang naungkat kasama ang napepeking mga dokumento upang makakuha ng birth certificate at pasaporte. Lumalabas din na baka may protektor na Pilipino ang alkalde kaya nanalo sa halalan. Nababanggit ang limpak-limpak na salapi na may ugnay sa Baofu Compound at Hongsheng Enterprise na hindi alam saan nagmula. Marami ang nangangamba na baka napasok na tayo ng mga espiya mula sa China at peligro nga naman sa seguridad ng ating bansa. Ilan lamang ito sa mga puntong naglalabasan na kinakailangan ay matugunan ng pamahalaan. Kung akala mo na iisa lamang ang Baofu Compound sa Bamban na nagsasagawa ng human trafficking at cyber scam, nagkakamali ka. Taong twenty twenty-two, inulat ng pahayagan sa Vietnam, ang Vietnam Plus, na may ilang inaresto na nagtangkang pumasok ng ilegal sa Vietnam na mula sa Cambodia. Ayon sa balita, mga biktima ito ng human trafficking. Sa Sampeyupun Commune o Compound, ilang buwan silang pinilit magtrabaho ng maraming oras ng walang bayad. Sa mga hindi gaano nakakaalam sa kahulugan ng human trafficking, ang sabi ng Anti-Slavery International na ito ay ang paghikayat sa tao ng puwersahan o labag sa kanilang kalooban upang pagkakitaan. Minsan, gamit ay panloloko, minsan ay blackmail.
Buwan ng Setyembre taong twenty twenty-two, sinabi sa pahayagan ng Cambodia, ang V O D News, na sa Mokbai Compound ng Sihanoukville sa bandang ibaba ng Cambodia, anim na pung Vietnamese ang nahuling tumakas mula sa isang compound. Ayon sa ulat, ilang buwan na silang pinagbabawalan lumabas ng kanilang kumpanya. Sinabi rin na marami pang compound sa Sihanoukville na pinupugaran ng mga online gamblings. Sa Pilipinas, ito yung mga POGO. Taong twenty twenty-three, binalita naman sa Thailand ng Bangkok Post na inaresto ng kapulisan ang mga scammers na ginamit ng mga Chinese gangs. Base sa pahayag, dalawampung mga Intsik ang iligal na ipinasok sa Thailand mula sa Cambodia upang pagtrabahuhin ng isang call center gang. Kung susuriin ang maraming reports hinggil sa mga iligal na sugalan, ang mga ito ay ginagawa din sa mga compound katulad sa Baofu, kung saan may mga pinipwersang trabahador. Kinukumpiska ang mga pasaporte para hindi sila makaalis. Pinagbabawalang lumabas para hindi makapagsumbong sa kinauukulan. Halos pareho ng istorya ang mga biktima na kapag hindi kumikita, kung hindi tinotorture, sila ay ginugutom. Sinabi sa Reuters buwan ng Marso taong twenty twenty-four, halos kasabay lamang ng pagkahuli sa TZun Yuan Tech sa Bamban, na ang human trafficking sa Southeast Asia ay isang malaking problema sa buong mundo. Pero kung akala mo na ang human trafficking ang pinakamalaking issue dito, diyan ka nagkakamali.
Join me right now to talk more about the threat of Communist China is the Gatestone Institute Senior Fellow. He is author of The Coming Collapse of China, as well as
Inulat sa Straits Times na maraming Singaporean ang nabibiktima din ng human trafficking para magtrabaho sa mga scam centers. Base sa ulat, pinapangakuan ng magandang sweldo ang mga biktima, pero pagdating sa compound, kinukumpiska ang kanilang mga pasaporte at pinipilit maging scammers. Pati ang Interpol ay naalarma na sa laganap na human trafficking. Buwan ng Hunyo taong twenty twenty-three, nagbabala ang Interpol dahil sa libo-libo ang nagiging biktima ng human trafficking sa Southeast Asia. Ayon sa ulat, pare-pareho ng modus ang mga scammers. Papangakuan ng magandang trabaho ang mga taga-China, minsan taga-Malaysia, taga-Thailand at Singapore. Pagkatapos ay kikidnapin sila at pipiliting magsagawa ng online fraud. Isa pa sa mga iligal na gawain ng Hongsheng ay ang tila hindi na pinag-uusapan ngayon at binaliwalang government hacking.
Natunton na yung mga nag-hack sa linya ng pamahalaan ay mula sa compound, pero hindi na ito naungkat sa dalawang Senate hearing. Kung titignan nga naman, mukhang maliit na problema ito kumpara sa human trafficking at cybercrimes. Subalit ang hindi alam ng marami ay, ang government hacking sa loob mismo ng Baofu ay ang dahilan kung bakit hindi nahuli ng otoridad ang mga kriminal na nagpapatakbo ng mga scam. At ito rin ang dahilan kung bakit nakakalusot sa kinauukulan ang nagta-traffic sa mga biktima. Bakit kamo? Iyan ay dahil sa Chinese Communist Party. Ano ang kinalaman ng mga komunista sa Baofu Compound? Sa paglaganap ng mga scam hub sa buong mundo, napag-alaman na madalas ay pinaandar ito ng mga Chinese nationals, katulad ng pinahayag sa Radio Free Asia noong taong twenty twenty-two, na yung mga human trafficking at job scams ay may ugnay sa kasino na nasa Sihanoukville at ito ay pagmamayari ng isang bilyonaryong Intsik. Noong ding taong iyon sa Asia News, inaresto ang isang mayamang Intsik sa Thailand dahil sa human trafficking. Noong buwan ng Hulyo taong twenty twenty-three, ang ulat sa Business and Human Rights na patuloy sa Myanmar ang scam hubs na pinatatakbo ng mga Intsik. Ayon sa balita, dalawang Pilipino ang nakatakas mula doon, kung saan pinilit silang maging online scammers ng anim na buwan. Maraming patunay na ang mga scam compounds katulad ng nasa Bamban, Tarlac ay pinatatakbo ng mga mayayamang Intsik. Pero ano ang kinalaman nito sa Partido Komunista ng China? Ayon sa pahayag ng ProPublica na magkasangga ang Chinese Mafia na nasa ibang bansa at ang Partido Komunista. Pinaliwanag ng National Security sa Europa na ginagamit ng partido ang mga crime gangs upang manmanan at parusahan ang mga Intsik na hindi sumusunod sa partido. Sinabi sa ulat na mga gangsters ang ginagamit ng China upang harasin yung mga Intsik na tumututol sa Partido Komunista. At bilang gantimpala, pinoprotektahan ng mga komunista yung mga Chinese Mafia. Sa makatuwid, sinabi rin na sa Europa, kahit wanted sa China, ay protektado ng partido. Marahil isa ito sa dahilan kung bakit hindi mahuli yung may-ari mismo ng Hongsheng kahit na isa itong fugitive.
May binalita din sa New Zealand bago matapos ang taong twenty twenty-two sa R N Z na nagkakalat ng impluwensya ang Partido Komunista at ang Chinese Triad sa isla ng Palau. Isa itong strategic na lokasyon dahil malapit sa teritoryo ng Amerika sa Guam. Ayon sa ulat, napag-alaman na yung nagpapatakbo ng iligal na sugalan ay may kaugnayan sa Partido Komunista ng China. At iyan din ang sinabi sa Ground News na ginagamit ng Chinese Communist Party ang mga organized crime sa South Pacific para suportahan ang gawain ng United Front Work Department. Ito ay isang sangay ng pamahalaang komunista sa China na nagkakalat ng kanilang ideolohiya sa ibang bansa. Kaya kung pag-iisipan, sa likod ng human trafficking at cybercrime sa Bamban, baka ang government hacking na nabalita ay gawain pala ng C C P. Kumbaga, para bang ginagamit ng mga komunista sa China ang mga sindikatong Intsik upang magsagawa ng kanilang espionage. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit kailangan pang i-hack ng Baofu ang linya ng pamahalaan sa Pilipinas. Ito pala ang sagot. Dahil protektor ng sindikato ang gobyerno sa China. Siyempre nga naman, hindi mapagbibintangan ng mga komunista kung ang gagawa ng hack ay mga kriminal. Tila sila ang nagsasagawa ng dirty laundry para sa partido. At bilang gantimpala, protektado ito gamit ang bilyong-bilyong halaga ng pera. Huwag din kalimutan na ayon sa batas ng mga komunista, ang bawat Chinese nationals at lahat ng korporasyon mula sa mainland China kahit na nasa iba pang bansa ay may obligasyong tumulong sa layunin ng partido. Sinabi sa Mint na hangad ng China na maging superpower sa buong mundo na papalit sa Estados Unidos. Kaya isa sa kanilang instrumento ay ang espionage gamit ang mga state-sponsored hackers upang humagilap ng mga maselang impormasyon mula sa mga bansang kalaban nito. Kagaya ng ipinahayag ng Justice Department sa Amerika noon lang Marso twenty twenty-four na pitong hackers na may ugnay sa China ang kinasuhan. Ayon sa ulat, ang target ng mga hack ay mga politiko at negosyanteng tumututol sa China. Siguro ito din ang nasa likod ng government hacking na naganap sa Tarlac upang makahagilap ng maselang impormasyon na pwedeng gamitin laban sa Pilipinas. Anong aral ang mapupulot dito? Maraming isyu ang lumabas nang hinuli ang POGO sa Bamban, Tarlac. Money laundering, cyber hacking at human trafficking na nangyayari na din pala sa maraming bansa. Tila ginagamit ng China ang mga masasamang elemento ng lipunan upang magtagumpay ito sa kanilang layunin na maging pinakamalakas na superpower sa buong mundo. Kaya kailangan bigyan ng pansin sa Pilipinas ang government hacking sa Baofu. Kung hindi, maraming Pilipino ang siguradong mapapasok sa peligro, lalo na yung kumukontra sa partido.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.